Isang napakagandang araw sa paglalakad at napakagandang tanawin. Mainit ang panahon, ngunit ang dampi ng hangin ay maaliwalas sa katawan at pakiramdam. Naisip ko lang, ano ang nagpapalakas ng loob mong harapin ang problema? Ako kasi lagi kong sinasabi sa sarili ko na problema lang yan, kayang lampasan. At pagdating ng panahon ay masasabi kong isa na lang siyang alaala. I always think positive and I don't put depression much think about it. Naisip ko na pag ako ang nalugmok at nawala ng pag-asa, paano na lang yung mga taong nagmamahal sa akin? At lalo na yung mga taong umaasa. Wala pa akong karapatang mapagod para sa aking pamilya at sa aking mga minamahal. Sama na ang aking mga pangarap. Sana kayong magsawa sa pagsama sa akin and don't forget to wonder, make love, and put it together to make a quotes. Till next time again.